Good morning mga idol. Ngayong umaga, 200 na ang per kilo ng abokado. And mag-harvest po tayo dito mga idol dahil sobrang maraming bunga yung ating mga abokado. Yan. Dito tayo sa ating bubungan dahil nag-bend yung abokado dito sa bubong dahil sa bigat ng mga bunga. So, ang presyohan sa ngayon, I think nasa 160 yung 2S, 3S. Ang jumbo is nasa 200 daw. So, kaya nag-harvest tayo. Kumuha tayo dyan sa mga abokado na yan ng mga malalaki ng bunga. Ito, magsiselection tayo din ng mga bunga mga idol. Yan, dahil sa sobrang daming bunga. So, swerte po tayo ngayon sa pagbunga ng abokado natin. Yan. Tsaka yan, dahil mahal yung presyo ng abokado yan, oh. Iba nalaglag na sa yero natin, di lang natin nakita. Yan. So, abot kamay lang natin yung mga bunga ng abokado natin dito. Yan, ito na yung mga bunga. Sobrang baba lang dahil nakapatong pa sa yero natin. Yan, please comment down kung magkano yung bunga ng abokado sa inyo. Ito yung ating malagkit na variety ng abokado mga idol. Yan, medyo alanganin pa yung size ng iba. Pero hopefully, yan, makaabot pa to ng 300 pesos na presyo. Oh. Yan na, dyan oh. Nag-bend din yung kanyang mga ano, sanga. Sa sobrang daming bunga, medyo against the light lang siya mga idol. Pero maraming bunga po yan sa loob. Yan. So mga ganitong size, alanganin pa. Yan, mga ganyan, alanganin. So magsiselect lang tayo ng mga malalaking size mga idol. Wow. Yan yung mga bunga siguro dito sa kabila oh. Siguro mga isang linggo pa, marami ng mga malalaki ito mga idol. Yan, hanggang doon oh. Medyo hindi lang talaga makita, medyo against the light. Yan. Sana tumaas pa yung presyo. At makajackpot tayo ng mga magagandang presyo para dyan sa bunga ng abokado natin. Ito. Yan, yan yung nag-bend sa yero natin. Yan, sa daming bunga. Ayan, hanggang pinakataas. Yan. So, maraming alanganin mga idol na bunga. Mga next week pa yung iba. Kaka-start pa lang kasi nilang maglakad.
Ah, oh, matigas pa siya ay kunin. Pero ano lang, trim na lang muna tayo sa kukuha natin. Ganitong mga sizes lang. Oh. Ito lang namin. Siguro mga 3 pieces 1 kilo. So, lalaki pa kasi ang mga ganito. Next week ulit. Kung ilan lang yung ma-harvest natin. Okay, ito lang yung ating nakuha. May ilang kilo lang to. Ahay. 10.5 kilos, mga 9.5 kilos na siguro to. Ito yung pinakamalaki natin. Yan. Ilan lang yan? 700 grams? 700 grams. Oh, may isang kilo na yung dalawa natin. Yan. Tatlo natin. Ito yung mga malalaki natin. Yan. Mahigit 2 kilo yung apat na piraso. Ito kasi oh, nasa 700 grams. Hindi na siya kalaki. Tapos may mga premature lang tayong harvest. Pandagdag. Yan yung iba, oh, medyo reject na kasi may mga pintok-pintok. Yan, deliver na natin. Apilo timbang ito. Yan, ito na yung ating abokado. 200 ang jumbo, 160 ang, ay oh, reject. 160 ang 3S, 120 ang 2S mga idol. Oh. Ayan siya. Magmahal pa ni boss? Magmahal pa? Magmahal pa daw yung abokado mga idol.